Isipin mo, nakatingin ka sa salamin, pero ang nakikita mo ay hindi ikaw, kundi ibang mukha, ibang ngiti, at mga matang hindi gumagalaw kasabay mo. At habang pilit mong iniwas ang tingin, may maririnig kang boses na bumubulong na salitang hindi mo maintindihan. Nakamasid. Ano kaya ang gagawin mo kung malaman mong hindi lahat ng refleksyon ay para sa'yo? Kung gusto mong madiskobre ang nakakatindig balahibong sikreto sa likod ng salamin na ito, panoorin hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento na misteryo at suspense, mag-subscribe ka na at i-comment ang mga ideya mo para sa susunod nating kwento. May tao sa salamin. Hindi siya dapat naroon, ngunit bawat titig ko sa refleksyon ay may ibang mukha na lumilitaw. Mukha na hindi ko kilala. Nagsimula ito isang gabi sa apartment ko sa Los Angeles. Galing ako sa trabaho, pagod, at nagbukas ng ilaw sa maliit kong kuwarto. Tahimik, maliban sa mahinang ugong ng aircon. Huminto ako sa harap ng lumang salamin na binili ko sa isang thrift shop. Sa una, normal lang. Pero habang nakatitig ako, napansin ko ang isang aninong hindi gumagalaw kasabay ko. Napatras ako. Pumikit sandali at muling tumingin. Doon ko nakita, mga mata na tila hindi akin, mas malamig, mas malalim. At biglang ngumiti ang refleksyon, kahit hindi ako ngumiti. Kinilabutan ako. Tumalikod ako, ngunit sa gilid ng aking mata, kita ko pa rin siyang nakatingin. Naglakad ako papunta sa kusina para uminom ng tubig, pilit na inisip na pagod lang ako. Ngunit habang nagbubukas ako ng gripo, narinig ko ang mahinang boses mula sa silid. Isang salitang "they," na ang ibig sabihin ay nakamasid. Nalaglag ang baso sa sahig. Paano niya alam ang wika ng nanay ko? Lumaki akong Pilipino sa Amerika, pero ang nanay ko ay mula Thailand, at ang salitang yon ay ginagamit lang niya kapag gusto niyang balaan ako. Gayon, galing iyon sa salamin. Dahan-dahan akong bumalik sa kuwarto. Nakatayo pa rin ang aninong iyon sa loob ng salamin, ngunit ngayon, hawak niya ang isang bagay. Isang maliit na kampanilyang Thai na nakita ko lang dati sa templo ng lola ko sa Bangkok. Ang kampanilyang iyon ay nakabitin noon sa pintuan ng bahay ng lola ko, sinasabing pananggalang laban sa masamang espiritu. Pero paano napunta sa salamin? Lumapit ako. Huminga ng malalim. At habang lalong nilalapit ang mukha ko, biglang kumurap ang ilaw sa kuwarto. Pagbalik ng liwanag, wala na ang anino. Ngunit nasa ibabaw ng salamin ang kampanilya mismo, nakasabit, dahan-dahang gumagalaw, parang kakakabitin lang. Narinig ko ulit ang boses. Malamig. Mababa. Ngunit malinaw. Hindi lahat ng refleksyon ay sayo. Biglang kumalabog ang pinto sa sala. Parang may pumasok. Dahan-dahan akong lumapit, nanginginig ang mga kamay. Pagbukas ko ng pinto, walang tao. Ngunit sa sahig, may nakalagay na maliit na papel. Sulatan ng tinta na parang luma na. Nakasulat sa parehong Thai at Filipino. Kung sino ang nasa salamin, siya rin ang naghihintay sa pintuan. Napatras ako, at sa mismong sandaling iyon, narinig ko muling kumalansing ang kampanilya sa loob ng kuwarto. Dahan-dahan akong bumalik sa kuwarto.
Humihigpit ang dibdib ko sa bawat hakbang. Ang kampanilya ay gumagalaw mag-isa, tila hinihipan ng hangin kahit sarado ang lahat ng bintana. Sa bawat pag-alog nito, parang may tinig na sumasabay, mahina, pabulong, ngunit malinaw. "Bumalik ka." Parang may malamig na kamay na humahaplos sa batok ko. Lumingon ako, ngunit walang tao. Bumalik ang tingin ko sa salamin. At doon ko siya muling nakita. Ngayon, hindi na siya anino. Buong-buo na siyang anyo. Mukha ko, ngunit mas maputla, mas payat, at ang mga mata ay walang puti, itim na itim, parang kailaliman ng tubig. Nakatingin siya ng diretso sa akin, ngunit ang labi niya ay gumagalaw kahit hindi ko ito ginagalaw. "Alam ko ang sekreto ng pamilya mo." Para akong binuhusan ng yelo. Hindi ko alam kung bakit, pero naramdaman ko agad na totoo ang sinasabi niya. Isang sekreto na itinago sa akin mula pagkabata. Naramdaman kong nanginginig ang aking mga tuhod. Pinilit kong magsalita kahit namumutla na ako. "Anong sekreto?" Ngumiti siya. At ang ngiting iyon ay masyadong pamilyar. Parang ngiti ng lola ko, noong huli ko siyang makita sa Thailand. At habang nakatitig ako, unti-unting nag-iba ang mukha niya. Mula sa itsura ko, naging mukha ng lola ko. Matanda, kulubot, ngunit ang mga mata, walang laman. Kaya ka niya dinala sa Amerika. Napaatras ako. Pero bago ko pa man matanong, biglang pumutok ang ilaw sa kisame. Nabalot ng dilim ang buong kwarto. Tanging kampanilya na lang ang naririnig ko, kumakalansing, mabilis, parang may bagyong dumaan. At sa gitna ng dilim, nakita ko ang refleksyon. Ngayon, hindi na siya nasa loob ng salamin. Nakatayo na siya sa likod ko. Dahan-dahan kong nilingon ang likuran ko. Wala. Walang tao. Pero ramdam ko ang presensya, malamig, mabigat, parang may nakadikit sa balikat ko. Huminga ako ng malalim, pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit sa salamin, malinaw siyang nakatayo sa mismong likod ko. Mas malapit, mas totoo. At sa bawat segundo, lalong lumalabo ang pagitan ng refleksyon at ng tunay na silid. Narinig ko ang sahig na umuga, para bang may mabigat na hakbang na dumarating. Isa, dalawa, tatlo. At tumigil sa mismong likod ko. "Hindi ka dapat narito," bulong niya, ngunit ngayon mas malinaw na, parang double ang boses. Boses ko at boses ng isang matanda, magkasabay, magkahalo. "Anong ibig mong sabihin?" Halos pasigaw kong tanong, kahit nanginginig ang boses ko. Hindi siya sumagot. Ngunit iniabot niya ang kamay mula sa salamin. At sa unang pagkakataon, lumampas iyon palabas. Isang kamay na payat, kulay abo, may mga ugat na para bang tuyong kahoy. Dahan-dahan itong lumapit sa balikat ko. Bago ko pa man makagalaw, may narinig akong matinis na tunog mula sa kampanilya. Hindi na ito kalansing. Parang iyak ng bata. At kasabay nito, bumukas ang pinto ng apartment nang hindi ko inaasahan. Sa dilim na pasilyo, may liwanag na kumislap sandali. At doon ko nakita ang isang babae na nakasuot ng tradisyonal na damit Thai, hawak-hawak ang isa pang kampanilya. Hindi siya tumitingin sa akin, nakatitig siya direkta sa salamin. "Matagal ka na niyang sinusundan," mahina niyang sabi. "Ngayon, oras na para malaman mo kung bakit." Nanigas ako sa kinatatayuan ko.
Ang babae sa may pintuan ay hindi ko kilala, ngunit ang mukha niya ay parang pamilyar. Para siyang kopya ng nanay ko, mas bata, mas maamo, pero parehong hugis ng mata. Dahan-dahan siyang lumapit, kaluskos ng kanyang hakbang ay parang lumulubog sa lupa kahit matibay ang sahig ng apartment. Ang kampanilya sa kanyang kamay ay kumakalansing, ngunit hindi tulad ng dati, ito'y mabigat, parang bawat tunog ay may dala ng dasal. Nakatitig pa rin siya sa salamin. At habang ginagawa niya iyon, nagsimulang magbago ang refleksyon. Hindi na ako. Hindi na ang lola ko. Ngayon ay isang batang babae, nakatali ang buhok, at nakasuot ng uniform ng paaralan. At sa loob ng salamin, umiyak siya. Siya ang nawawala, bulong ng babae. Bata pa lang ang nanay mo nang mawala siya. At mula noon, hindi na siya umalis sa salamin. Nanlaki ang mata ko. Hintay, anong ibig mong sabihin? Kamag-anak ko siya? Hindi siya sumagot. Ngunit ang batang nasa salamin ay biglang huminto sa pag-iyak. Itinaas niya ang kamay niya at itinuro ako ng diretso. Bakit ikaw? Nanginginig akong umatras, ngunit pakiramdam ko ay kumakapit ang mga paa ko sa sahig. Hindi ako makaalis. At sa mismong sandaling yon, sabay na tumunog ang dalawang kampanilya, yung sa salamin at yung hawak ng babae. Pumutok ang salamin. Hindi sa labas, kundi mula sa loob. At unti-unting may kamay ng bata na lumalabas, puno ng dugo at basag na bubog na hindi tumatagos palabas ng salamin kundi parang natutunaw sa hangin. At mula sa likuran ko, naramdaman kong may malamig na tinig na bumulong muli. Hindi lahat ng dugo ay dapat manatiling lihim. Para akong binuhusan ng nagyelong tubig. Ramdam ko ang malamig na hininga sa batok ko, kahit walang nakikita. Sa salamin, lumalabas na ang kalahati ng katawan ng batang babae. Basag ang paligid niya, parang tinutunaw ng dilim. Hindi ka niya dapat makita, mahigpit na sabi ng babaeng hawak ang kampanilya. Lalo niyang inuga iyon at ang tunog ay mas lumakas, mas matinis, parang umukit sa hangin. Ngunit imbes na paalisin, lalo lamang lumakas ang presensya sa silid. Ang batang babae sa salamin ay biglang tumawa. Isang tawa na hindi bagay sa edad niya. Malalim, matanda at puno ng galit. Matagal ko nang hinihintay ito. Nagsimulang manginig ang pader ng kwarto. Ang mga larawan sa dingding ay isa-isang nalaglag, ang ilaw ay mabilis na kumukurap, at ang hangin ay lumamig na parang nasa loob ako ng freezer. Pilit kong gumalaw ngunit tila may bigat na pumipigil sa katawan ko. Anong ibig niyang sabihin, halos pasigaw kong tanong sa babae. Ngunit hindi siya tumingin sa akin. Nakatuon ang mga mata niya sa bata sa salamin at ang mukha niya ngayon ay puno ng takot. Hindi siya ang akala mong nawawala. Hindi siya ang kailangan mong iligtas, kundi ang sarili mo. Bago ko pa maintindihan ang sinabi niya, biglang humaba ang kamay ng bata mula sa salamin. Lumampas ito sa balikat ko at kumapit sa dibdib ko, mahigpit, para bang hinihila ang puso ko palabas. Napahiyaw ako sa sakit habang ang mga mata niya ay lalong dumidilim, nagiging dalawang malalim na hukay. At sa gitna ng hiyawan ng kampanilya, narinig ko ang isang pangalan na hindi ko inaasahan. Anak, boses iyon ng nanay ko. Nanlaki ang mata ko. Boses ng nanay ko, malinaw, malapit, pero wala naman siya roon.
Ang batang babae sa salamin ay hindi na tumatawa, gayon ay nakangiti siya, at sa ngiti niyang iyon, nakita ko ang parehong hugis ng labi ng nanay ko. Hindi niya sinabi sa'yo, di ba? Bulong ng bata habang mahigpit ang kapit niya sa dibdib ko. Hindi niya kailanman inamin kung sino talaga ako. Napaatras ang babaeng may kampanilya, nanginginig ang kamay. Wag! Hindi mo siya pwedeng hilahin, sigaw niya, at muling inuga ang kampanilya ng mariin. Ang tunog nito'y parang kidlat na pumutok sa loob ng silid, ngunit imbes na matakot, lalo lang humigpit ang kapit ng bata sa akin. Hindi ka niya kayang protektahan, bulong muli ng bata. Kasi parte ako ng dugo ninyo. Ramdam ko ang malamig na enerhiya na sumisipsip sa loob ko. Parang hinihigop ang init ng katawan ko, isa-isa, hanggang nanginginig na lang ako sa lamig. Pilit kong iniwas ang tingin, ngunit sa bawat pagkurap, mas lumalapit ang mukha ng bata. At doon ko nakita. Sa ilalim ng kanyang balat, kumikislap ang mga simbolo, parang ukit na script na umilaw ng pula. Mga simbolong nakita ko noon sa lumang templo sa Chiang Mai, nakaukit sa mga bato na mahigpit na pinagbabawal hawakan. Bakit, bakit ako? Halos hindi ko na mailabas ang boses ko. Ngumiti siya. At sa mismong sagot niya, biglang sumigaw ang babaeng may kampanilya. Dahil ikaw ang susunod. Parang naputol ang paghinga ko sa narinig ko. Susunod, halos hindi ko na mailabas ang boses ko, nanginginig ang lalamunan. Ngumisi ang bata, dahan-dahang lumalapit pa ang mukha niya sa akin. Ang sumpa ay hindi natatapos sa isang henerasyon. Kung ano ang sinimulan nila, ikaw ang magtatapos. Ramdam ko ang malamig niyang hininga na dumadampi sa pisngi ko, at sa bawat salita niya, parang may mga tinig na sumasabay mula sa likod ng salamin, libo-libong boses, humihikbi, umiyak, at tumatawag ng pangalan na hindi ko kilala. Ang babae namang may hawak ng kampanilya ay halos mawalan ng lakas. Nanginginig ang kamay niya, ngunit patuloy pa rin niyang pinapakalansing ito. Hindi ka niya pwedeng makuha. Hindi siya ang pinili. Pinili, napasigaw ako, pilit na kumakawala sa malamig na kamay ng bata na nakabaon pa rin sa dibdib ko. Anong ibig sabihin niyo? Ano bang nangyayari? Sa isang iglap, tumigil sa paggalaw ang lahat. Ang kampanilya, ang ilaw, pati ang mga boses sa paligid, lahat ay natahimik. At sa katahimikang iyon, dumilat ang mga mata ng bata, mas maliwanag, mas madilim, parang dalawang apoy na itim. Alam mo kung bakit ka dinala sa Amerika, bulong niya, mabagal, malinaw, parang kutsilyong tumatagos sa tenga. Hindi para iligtas ka, kundi para itago ka. At bago pa man ako makasagot, biglang bumukas ang lahat ng ilaw sa apartment, sobrang liwanag na halos mabulag ako. Pagdilat ko, wala na ang bata. Wala na rin ang babaeng may kampanilya. Ako lang, mag-isa. Ngunit nakasabit pa rin sa salamin ang basag na kampanilya, umiindayog, dahan-dahan, kahit walang hangin. Dahan-dahan akong lumapit sa salamin. Kahit basag na ang kampanilya, malinaw kong naririnig ang mahinang tunog nito, isang kalansing na parang hindi natatapos. Bawat hakbang ko, parang may bigat na humihila sa akin palapit, kahit gusto kong umatras. Paglapit ko, doon ko napansin ang mas nakakatakot. Ang salamin, hindi na sumasalamin ng buong katawan ko. Mukha ko lang ang nakikita, at sa likod ng mukha kong iyon, may mga aninong nakatayo.
Mga hugis tao, nakamasid, hindi gumagalaw, parang nakapila sa dilim. Pinilit kong igalaw ang kamay ko. Sa totoong mundo, umaangat ito. Pero sa salamin, hindi gumalaw ang refleksyon ko. Nakatingin lang ito sa akin, nakangiti, at ang mga anino sa likod niya ay sabay-sabay na umusog palapit. "Hindi ka mag-isa," bulong mula sa loob. Boses ko yon, pero hindi ko sinabi. "Matagal ka na naming hinihintay." Napaatras ako, halos matumba, pero naramdaman kong may malamig na bagay na tumama sa aking paa. Pagtingin ko, may maliit na kahon na kahoy, lumang-luma, parang galing sa ibang panahon. Nakaukit sa ibabaw nito ang parehong pulang simbolo na nakita ko sa balat ng bata kanina. Dahan-dahan itong bumukas ng kusa. Sa loob, may isang lumang litrato. Nakaitim at puti, kupas, ngunit malinaw. Tatlong bata, ang nanay ko, ang batang babae mula sa salamin, at ako. Pareho ang mukha, pareho ang edad. Pero imposibleng mangyari iyon. Hindi pa ako ipinapanganak nang kunan ang larawang iyon. At mula sa salamin, unti-unting gumalaw ang labi ng refleksyon ko. Ngumiti. At bumulong ng tatlong salita. "Oras mo na." Parang huminto ang oras nang marinig ko iyon. "Oras mo na." Tatlong salitang bumalot sa dibdib ko, mabigat, malamig, parang sentensya. Ang kampanilyang basag ay muling kumalansing, mahina pero matalim. Sa bawat tunog, isa-isang gumagalaw ang mga anino sa likod ng refleksyon ko. Hindi sila nagmamadali, dahan-dahan, maingat, parang matagal na nilang inaalagaan ang sandaling ito. Tinitigan ko ang lumang litrato sa kamay ko. Tatlong bata. Ngayon, mas malinaw na. Hindi lamang kami magkahawig, para kaming isa. Tatlong mukha, tatlong anyo, ngunit isang kaluluwa. Hindi ka nila pinanganak para mabuhay ng mag-isa, bulong ng refleksyon. Kundi para kami mabuo muli. Nagsimulang magbitak ang salamin, hindi dahil sa bigat, kundi dahil parang may puwersang gustong lumabas. Mula sa bawat bitak, may liwanag na kumakawala, hindi liwanag ng araw, kundi malamlam, kulay abo, parang apoy na walang init. Gusto kong tumakbo. Gusto kong sigawan ang sarili kong gumising. Pero hindi ko magawa. Parang may tanikala sa paa at dibdib ko. At sa unang pagkakataon, hindi na boses ng refleksyon ang narinig ko, kundi boses ng nanay ko mismo, malinaw, direkta mula sa likod ng salamin. "Anak, patawad." Nanginginig ang mga labi ko. "Bakit, Ma? Ano to? Ano tong sumpa?" Ngunit wala nang sagot. Tanging ang huling tunog ng kampanilya, isang mahabang, malungkot na kalansing, bago tuluyang mabasag ang buong salamin, nagkalat ang bubog sa sahig. At sa gitna ng pagkalas ng huling piraso, nakita ko ang sarili ko, nakaluhod, umiyak. Pero hindi dito sa kuwarto. Sa loob na. Sa kabilang panig. Sa loob ng ilang segundo, hindi ko na alam kung ako pa ba ang nasa katawan ko o kung ako na ang nasa likod ng salamin. Ang paligid ay maputla, malabo, parang usok na walang dulo. Sa harap ko, nakatayo ang batang babae at ang babae na may kampanilya. Ngayon, hindi na sila magkaiba. Pareho ang anyo nila, parang isang mukha lamang na hinati sa dalawang panahon. Ngumiti sila sa akin, malumanay, hindi na nakakatakot.
At ngayon, ika ng bata, buo na tayo. Naramdaman kong gumaan ang dibdib ko. Wala na ang lamig na dumadagundong kanina, wala na ang bigat na parang humihigop ng kaluluwa ko. Tanging isang katahimikan na lang ang natira. Dahan-dahan, tumunog ang kampanilya. Hindi na ito malakas, hindi na nakakatakot. Musika na lamang, parang hangin sa templo ng lola ko sa Thailand noong bata pa ako. At sa bawat kalansing nito, unti-unting naglalaho ang mga anino sa paligid. Isa-isa silang nagbubura hanggang kaming tatlo na lang ang natira. Anak, narinig ko ulit ang boses ni Mama, ngayon ay malinaw, puno ng pag-ibig. Hindi lahat ng lihim ay para itago. Ang iba, para ipasa, para maunawaan mo kung sino ka. Pumikit ako at sa unang beses, hindi ako natakot. Naramdaman ko ang init ng kamay na dumampi sa balikat ko. Hindi malamig, hindi mabigat, kundi mapayapa. At nang dumilat ako muli, wala na ang salamin. Wala na ang kampanilya. Ako lang, nakatayo sa gitna ng tahimik na kuwarto. Maliwanag, malinis, parang walang nangyari. Ngunit sa sahig, nakapatong ang lumang litrato. Tatlong bata pa rin ang nasa larawan. Ngunit ngayon, nakangiti silang lahat. At alam kong sa wakas, tapos na ang sumpa.